Basang-basa rito. Oh. Punong-puno ng tubig. Pati yung mga dito niya, oh. Ang daming tubig mga kabutingting. So yun ang problema dito sa bodega na to. So sa tingin ko, baka yung gutter dyan ay barado o hindi natin alam kung anong meron dyan. Basta ang nakikita natin dito, puro tubig. Yung ating mga stock, ayun. Puro tubig. So ayan pa. Grabing tubig. Oh. Tubig yan. Oh. Ayan pa. Tubig. So ang gawin muna natin ngayon ay, oh, ito. Tubig din, oh. Hindi mawala-wala yung tubig. So kahoy po ito mga butingting. Kaya delikado to pag ito ay nabasa ay nabulok. Yan. So alisin muna natin yung stock dito para hindi masira. In case kung ulan uli. Yun, ano na siya. Hindi na siya basa-basa mabasa. Uy, uy, uy. Grabe yung tubig talaga. So, yun na. Yun yung pinaka mahirap, no? Pagka ang ating mga bahay ay tumutulo. Maraming madadamage. Yung nangyari dun sa taas, ganun din sa baba. Basang-basa. Kaya malaki ang damage ng mga stock natin pagka hindi ito magawa ng paraan. Oh. Diyan ako nagwawalis. Kanina naglilimas. Dito, oh. Basang-basa rin. Kaya basa din yung mga stock natin. So, nalipat ko na yung mga nakalagay dyan. Alright mga butingting. Dito na naman kami ngayon, no? Sa aming project sa araw ng linggo. So, nakapagsimba naman tayo. Ayan. So, yun ang mga aming ginagawa ngayon. Dahil nga nagre-repair kami ng bubong. Ayan. So, lilinis muna namin lahat. Pati yung mga damo. Tapos ito yung pinaka gawin natin. Ito. Ito yung kanilang downspout. Yan o. Ang taas. Ito yung sahig. Ito yung butas. So mga 4 or to 5 inches pa ang taas. So yan ang ating gagawin. Tapos ito, yung mga sealant dyan sa gilid. Yan. Tapos yung mga damo doon sa taas. Yan. Pinagtatanggalan ni pare ko. So yun, update ko na kayo mga kabutingting sa aming ginagawa dito. Puno yung dahon yung kanilang floor drain. Yan o, puno. Kaya siguro bumaha. Ngayon, dami talagang dahon. Ayan. Daming dahon.
Ewan ko itong kabila kung meron. Kung meron bang butas. Dito meron din ano. Meron din. Nasa luhan. Ayan. Tapos, ang problema pa dito mga kabutingting, yung dahon napakarami. Ayan. Ayan. So, kailangan mo na itong linisin para hindi na mahulog yung mga dahon sa loob. So, kailangan alisin to. Itong mga dahon na to. At yung kabila, ganun din. So, yan. Katingan ko muna dito para hindi mahirapan si Coach Roland sa pagsilsil sa pader na to. Linis natin. Ah, pinaakyat nila yung mga yero. So nga, ganun pa rin. Pero bakit dyan banda yung may tulo pare ko eh? Dito banda oh. Ah. Oh, baka din gumapang.
Dito yun. O kaya dyan sa ano yun.
Oo, dyan sa may siwang-siwang na yan.
Ano yung ulan?
Oo. Dito muna kami mga kabutingting sa itong firewall dito. Kasi yung ginawa nila pag ganito. So ang gagawin namin, kakalasin muna namin yan para maidikit dito sa pader. Yan oh. Ang laki pa ng urong. Ah, pare, tulak mo. Tulak mo doon pare, hanggang doon. Ayan. So idikit namin to. Yung dito tapos sisilan namin yung dito. Yan oh. Okay, sige na. Marumi? Tingin ilalim.
Meron.
Okay naman. Ito yung walis nito.
Ang lilim ko eh.
Kaya siguro yan. Kaya pare. Yan. Hindi yung pare. Yan. Ano? Sikwatin mo silalim. Silalim. Yun, silalim, sikwatin mo.
Ganyan.
Hindi. Hindi ganyan pagsikwat. Yan, ganyan. Yan, sige. Pupukin mo yung babaw. Yan. Sige, habang nakasikwat ka. Oh. Layo-layo pa. Dito ka na magsimula, sa likod.
Ah, may tinamaan talaga silang bakal. Kaya bababa ka ng konti. Baba ka pa dito ah. Baba ka pa ng konti. Mga butingting. Na-repair namin dito. Hanggang dun. Ayun. At yung kasama ko dito, hindi pa rin tapos magbutas. So, mahirap talaga magbutas ng pader mga butingting. Tapos yun. Umulan kasi ano. Mambo na naman. So, kakain muna kami ng lunch. Tapos yun. Hanggang doon na kami oh. Malapit na mga butingting. Dito na lang tayo gagawa dito. Sa may pinakasuklob niya. Para hindi pumasok yung dahon.
Si Butingting, nagpunit, nagpunit.
Parang, eh, ano eh, pasukin
Lagi nakita ko pala si Rolly kanina, hindi ko tuloy nakakantsaw.
<laughs> Saan?
Kalimutan ko. Nandyan kanina sa Rolly.
Yun, niloloko. Di ba niloloko ko pare ko? Hindi mo naaalala?
Hindi ka na.
Niloloko ko nga, sabi ko, "Uy, ang tatay mong TikToker."
Naalala ko yun kaya banata na. Ito na si ano. Si sumasayaw na.
Si ano? Si Elias.
Iya.
Si Elias.
Oh, yan na.
Ano, okay na to dong? Sige, magbutas ka na lang dyan. Ay, tanggal pala.
Ano ba tayo? Ano pa lang dyan? Wala no?
Ay, ito yata.
Mamaya na bibit. Okay na daw.
Isang barya dong.
Ayan mga kutingting. Ayan. Nalagyan natin tong part na to. Wala na mga butas. Sa kabila. Wala na rin. So nasarado na natin yung problema dun sa mga dahon. Pati yan, tanggal na natin. Tapos dito, naglagay na tayo ng screen. Ayan o. So kung sakaling babalik yung damo, ayan, sa baba na yan, ayan, hinulog na namin. Kung babalik man, ayan, nakaabang na yung screen dito magkabilaan, no? Para hindi magbara kung sakali. Yan, tapos nasilan na namin lahat yan. Ito na mga putingting ang ating ginawa, no. So tuyo na, sana ay hindi na tutulo pa uli. Tapos ang ginawa ko dito mga putingting, nilagyan ko ng polycarbonate para maliwanag kasi ang nakalagay dyan ay plain sheet lang. So binago ko na siya. Maliwanag na tingnan, hindi na madilim. So yun mga putingting.